Tingnan nyo guys, oh, punong-puno na oh. Hello mga sisi, magandang araw po sa inyo lahat dito sa Simple Life in America. Ngayong araw, medyo maganda yung weather and actually, off po ako ngayon. So ngayon, <laughs> hindi kasama ko po yung mother ko. Say hi to the vlog. Yan. So ngayon gagawin namin ngayon para naman maging productive yung day off ko is magwawalis kami dito sa harapan ng bahay namin. Sa ngayon, di ba nakikita nyo sobrang after nung snow, ito naman yung gagawin namin. Magwawalis kami dito sa harapan ng bahay kasi sobrang dami talagang dahon and sobrang pangit na tingnan at saka nakakahiya na rin sa mga tao at saka especially dito may community. So kailangan i-maintain natin yung kalinisan ng harapan ng bahay natin. So samahan niyo po kami guys na maglinis ng harapan ng bahay namin, mga sisi. <clears throat> So yan, mabilis po siyang kumilos. Anong masasabi mo dito sa pagwawalis mo?
Kailangan lagi magwalis para malinis.
<laughs> At saka,
Tsaka hindi pa masyado malamig.
hindi ka ba nilalamig?
Hindi naman. Okay.
Yan mga sisi, sipag nyo. So mga sisi, magwalis muna ako. Samahan nyo ako. And mamaya nga pala baka makuha ko na yung sasakyan ko. Nagla-lunch lang kasi yung advisor or yung nag-aayos ng kotse ko. So excited na rin ako makuha yung kotse ko mga sisi. Kaya samahan nyo ako sa journey ko na yon. And hopefully, hindi na ulit masira yung kotse ko mga sisi. So let's go. Gawin na po natin yung dapat natin gawin for today. Para naman maging productive yung araw natin. Wala tayong choice eh. Pero bawal pala sunugin dito yung mga dahon. Kailangan lagay lang sa plastic. Bilis mo ah.
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion. I'm going crazy for you. Eyes blue like the ocean. I can see you want this too. 'Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know. And I ain't playing no games, baby, you won't change. I only want you. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Yeah, I'm falling in love.
Kailangan gawin natin to kasi wala tayong aasahan talaga. <coughs> Habang maganda pa yung panahon, walisin na natin. Umalis yung babae dito, no? Ngayon ko na-realize mga sisi, siguro kaya umalis yung dating may-ari ng bahay na to. Napapagod siguro maglinis. <coughs> Sisipunin kay Nay. So to mga sisi, grabe. Ang daming dahon. Hindi naman natin pwedeng sunugin yung dahon kasi bawal yun dito. So ang gagawin natin, lalagay lang natin sa plastic nga. Hindi lagay natin sa garbage can natin. Ayun. So, yun na nga, sobrang excited ako sa kotse ko mga sisi. Kasi nakita ko na siya kanina. Dumaan kasi kami doon. Nagpunta kami sa store and then dumaan kami doon sa kung saan nire-repair yung car ko sa Caliber Collision. Ay nakita ko na siya nakapark. So parang kinilig ako doon. So sobrang happy ako mga sisi. Kaya mamaya siguro, pag ready na yon, tatawagan na ako nung advisor ko and then pipick upin na namin yon mga sisi. So for now, samahan niyo po muna kami ditong maglinis sa aming harapan nga. Grabe. Marami pa kaming wawalisin pati dito sa unahan. Guys, oh, tingnan nyo. Ayan. Diba sobrang dumi? Pero, ayan. Dami guys, oh. Sa unahan ni Inay.
Anong masasabi mo na nagwalis ka dito sa Amerika?
Hindi ano masasabi ko, hindi.
Amerika? <laughs>
Kailangan na. Kaya magwalis para
Yan guys, ang dami oh. Isang punong plastic na. <coughs> Yan. Tapos yung pa syempre. Kailangan linisin din natin yan.
yung lahat na dahon dito pala pumunta.
Yeah. Tapos magiging lupa yan. Tapos magiging...
Ay matagal pa pag naglupa.
<coughs> Tingnan nyo guys oh. Grabe. Di ba kinilalamig?
Okay.
Anong masasabi mo na nakapagwalis ka na sa bahay mo?
Kaya masasabi ko, hindi maganda pag naglilinis.
Para
Naaliwalas, umaaliwalas.
hindi ka ba nagsisisit? Naglinis ka ngayon?
Oh, hindi, hindi na.
Tingnan nyo guys, oh, punong-puno na oh. Napuno na yung dahon.
Ang dami ah.
Dami pa rin. Grabe. Kasi pag hindi natin nilinis yung mga sisi, hindi maganda. Tutubuan ng mga damo. Ang hirap pa ng pag-summer pa naman, ang hirap patayin ng mga dahon na yan. Kaya yan. <coughs> Kailangan habang maaga, paagapan natin yung paglilinis ng... Pasensya na kayo guys, medyo sinisipon-sipon tayo ngayon. Grabe. Move ko tong basura nyo. Yan.
Parang gusto mo yata ipawalis lahat sa akin ang neighbor.
<laughs> Ang comment ko lang dito guys kasi basura namin nasa unahan. Ayan. Pero okay na rin yan.
Ay, huwag mo muna ilalagay ito dito. Pagka sa, dito mo lang ilagay sa tabi.
Ayan guys, medyo maingay kasi malapit kami sa base. Kaya yung mga jet dyan, naririnig nyo mga sisi. So hanggang sa muli mga sisi, konting update lang to sa inyo kasi na-miss ko talaga mag-vlog. And yun nga, tulad ng sabi ko, marami pa akong plano dito sa bahay namin. Marami akong gustong gawin. Especially number one sa akin yung fence sa backyard, pangit na rin. Yung hagdan namin, gusto kong palitan. Carpet kasi din yung mga floor dito, except sa kitchen. So gusto ko rin maging wood na yon. Hopefully, magkaroon tayo ng maraming budget para magawa natin yung mga plans natin mga sisi. So hanggang sa muli mga sisi, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye po.